Mampasok na! <laughs> Ito yung cashier. Ayun yung may-ari.
Diyan, okay.
Ito yung may-ari, Ate Jen. Ito yung may asawa, ayun yung mga palilang pera. Tapos ito naman yung ano.
Ito yung iniinom nila, naubos nga lang.
Ito naman yung asawa ng may-ari. Nakakaya naman sa laman ng ref. We like Mountain Dew Royal, C2. C2 Lemon, tsaka C2 Apple, nakakaya naman. Siyempre, pwede ka papauli, naka-virtual DJ din kami. Tangina nyo. <laughs> Ito yung mga computer. Computer namin.
Sige, mag-yosi ka dyan. Gago ka.
O nga pala, para mag-Diyos. Hindi, nag-excite ako eh. Ito yung entrance. Ito yung kubeta. <laughs> Dressing room namin yan. Ito yung bar. Punta tayo sa bar. <laughs> Ayun yan. Mga steel kompleto. Ayun si Manman. Say hi to camera. Ito si Ren. Say hi. Ayun, yung isa lang. Epa lang yan. Ito si Joseph. Say hi, Joseph. Say hi, Disney. Say hi. Lalagyan natin sa YouTube yan, pare. Sige, bye! Tangina nyo. <laughs> Sino to? Kupal kong <laughs> no comment.
Ano? Comment.
Ito yung bar namin, nakakaya naman. Ito yung ano namin, PA namin. Personal alalay. Ayun yung PA namin. <laughs> Balik ulit kami dito.
Bilang-bilang mo, soft drinks lang.
Mo! Tapon ko!
Nagbibilang sila ng madaming pera.
Marami pera, tigla 20.
Bibente. Papauli ba kami, syempre?
Saka lahat ng mga tugtog namin, puro ganyan ba? Ito nga pala, launching album ko, Trans.
Yabang.
DJ M4.
<laughs> Sino ka? Sino ka?
DJ M4 in the house here. In the place to be, alright?
Tagalog na lang, Tagalog na lang.
Represent M5, okay?
<laughs> Dito.
Pero dito ako. I'm the new management here at the Top Internet Coffee Station. Alright, and then this brought you by 105.9 Blazing 108 tonight at Top Internet, our Papa Street, corner.
<laughs> Tama na, tama na, tama na. <laughs> Nakalagay dito, yan. Mag-ingat sa Magna. Pakisarap, pinto mga hindot. <laughs> Okay? Ako po si Prince. Thank you. <laughs>